Sisimulan na ang konstruksyon ng mga proyektong pabahay sa mga bayan ng Dinalupihan at Samal matapos lagdaan ng isang Memorandum of Understanding. Sa Dinalupihan, itatayo ang nasabing mga pabahay sa Barangay Pag-asa at Pinulot na may kabuuang five thousand one hundred eighty housing units at kumpletong pasilidad tulad ng covered basketball court, community market, community center, livelihood center, tricycle terminal, M R F, police and fire station, school at chapel. Samantala, dalawang pabahay din ang itatayo sa Samal sa Barangay Tabing Ilog at Barangay San Juan na mayroon namang two hundred one row house units.
Alam niyo po, malinaw ang layunin ng ating pong lokal na pamahalaan, probinsya at sa lahat po ng mga bayan na maisulong po natin ang antas ng pamumuhay, ang kalidad ng pamumuhay dito sa ating lalawigan. Palakasin po ang, ang ating kalusugan, mga programa pagdating sa kalusugan at edukasyon. Ayan po yung bahagi o components ng tinatawag po nating Human Development Index. At ang layunin po natin, maging number one ang probinsya ng Bataan pagdating po sa Human Development Index.